Kumusta po ang salamin-salamin?
Paano pag inom ko ng ito eh?
Abay, di wag niyo lang papaubusan. Kahit anong inom niyo yan, basta hanggang din eh, ilalagay niyo agad ang laman.
Tubig, lagay ulit tubig.
Oh, lagay lang ho na lagay yan.
Ito na lang ng itong lalagyan.
Oh, yan ang ho yan. Ano. Wala ka namang kakaibang nararamdaman.
Ito lang, masakit lagi.
Hanggang ngayon, pero ang kamay mo.
Ay, makatulog na nga, ayaw na.
Hawakan mo yung masakit.
Nakatulog.
Ah, ganun mo, parang tapik mo.
Nakatulog,
Pakiramdam mo kung masakit pa.
Hindi pa rin nakatulog.
Konti.
Nakatulog ka na.
Meron pa.
Meron pa, pero ang kamay mo. Baka dahas din ang gusto nito eh.
Kasi
Pikit ha, wala sakit sa puso, high blood.
hindi ang aking ito ay hindi ko binubuhat pinapatay.
Pikit. Pasok.
Hindi ko Ang aking bagong
Tanggalin mo ginawa mo dito, dali. Tanggalin mo, dahas din ang gusto mo eh. Binabaklas ko ayaw mo eh. Yan, dahas.
Hindi naman tao ngayon na ano.
Alisin mo lahat ng ginawa mo, dali.
Wala namang ginagawa masama.
Meron nga si BINI Mikha. Mangkukulam na to, hindi tumawa eh. Ubusin mo yan. Tali. Bilisan mo, dalawang kamay gamitin mo. Gusto matulad sa isa? Yung kano ano niya yung nagsugat? Yung may
Ano, bilas.
bilas niya. Gusto matulad sa kumulam sa bilas nito? Ha? Sleep na! Hindi susunod kita doon, hindi kita pag kinakulam pa.
Hindi, tagal ko lang.
Ubusin mo yan. Bilis, bilis, bilis. Mamaya ka na magsalamin-salamin ha. Nauso nga naman yung buhok na ganyan. Ano, nung kami na huling nauso yan, high school kami. Yung sa Paramore, yung nauso yung Paramore. Yan, ang dami nagpapagaya ng kulay. Ubusin mo yan ha. Ayaw ko nang masasakit pa ang batok niyan ha. Wala kayo magawang matino eh.
Ganda ng buhok ko eh. Pagkakaganda ng buhok.
Maganda nga ho, parang si BINI Mikha Lim.
Mahilig sa bike.
<laughs> Hindi naman ho.
Wala ang gagawin kay sir. Ay, naka-live yun sir. Pag nakita ng asawa, nakaw.
Ay, ako. Ako po, yari ako.
<laughs> Hindi ho, naka-video lang ho.
Lumayas na wala sa oras.
Inaantok na sa inyo mga mangkukulam kayo eh. May chocolate yun doon. Ano nyo naman yung pagbato ko sa mga mangkukulam. Gusto mo chocolate mangkukulam? Ha?
Huwag mo nang pakainin ng
May lason nga lang ibibigay ko sa iyo. Buhay na yan, sir.
Buhay na.
Oo.
Okay na yan?
Oo, ramdam ko may ilaw na eh. Okay lang yan. Buhay na yan. Yan na may ano pa rin hanggang matunaw pa rin kasama ko nga rito sa mga ano pa rin, ibasbas.
Baka mapapaswerte sa negosyo. Ay, maganda-ganda gawa ngayon. Reklamo ko, ang minsan ang butas ng pare-pare. Huwag kang alis diya, malilitikan ka sa akin.
Dalawa lang yung ate.
Maganda dito pa tayo.
Ano gawin? Makati.
Hindi po, masakit ulit.
Yung ganito.
Okay.
Nananakit po itong ganito.
Yung box dito kanina,
Maingay, maingay.
sabi ko
Kalos si ate. Kalos.
Ano ate? Ay, okay ka na?
Ano tayo sa kanya? Na-engage?
Alin ho?
Mga kay ate?
Oo, sabi.
Tatalian lang ito.
Ay, kayo nakagay sa supervisor mo na.
Oo, sa supervisor na natin.
Kaya.
At yan ang aking... Tagal naman yan. Gusto ko wala na agad yan eh. Ba't mo naman kinulam yan? Inggit galit. Hindi sasagot. Gusto iiyak muna. Hindi ako kausap eh. Ano na nga lang, kamay na. Ba't mo kinulam? Inggit galit. Inggit galit. Kuryente. Inggit galit. Ay, inapitan ko lintik ka, lalo ka na. Anong dahilan? Inggit galit. Inggit galit. Ha? Inggit galit! Ang dahilan, ano baga? Hindi ka rin magsasalita. Uutasin na lang kita. Panginoong Yahweh, humiyang basbas sa inyo, napatay ng masamang espiritu gumagambala sa taong ito sa iyong makapangyarihan.
Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ano nangyari sa iya? <laughs> Sabi ng mga kasama mo, nagsalamin-salamin ka. Ano nangyari sa'yo, ate? Hindi.
Pakulay ko pa ng buhok.
<laughs> Eh, maganda naman ang kulay eh, oh. Okay na, ate. Nakakulong ka. Gawa daw ng kulay ng buhok mo. Ang ganda raw.
Na.
Oo nga. Okay na, ate. Okay na.